Tawag yung sister ko.
Sino yung sister mo?
Hello, Sesh.
<chuckles>
Did, did you mean sis?
Sesh! Yan si Sesh, oh.
Hi, Tita.
Oh, diba?
Si Seth?
Andyan yung malambing kong anak.
<chuckles>
Sabi mo, sabi mo, hello, amiga.
Hmm.
Si Miga yan, si Miga. Hi, amiga. Wow. Tingnan mo naman si Sesh. Lakas maka-O F W ng outfit. <laughs>
<laughs>
Di ba ganyan si, di ba ganyan si Lando, naka-jacket siya na jeans <laughs> nung lumabas siya ng Saudi sa airport.
Pang O F W. <chuckles> Grabe siya. Malamig na kasi.
<laughs> Diba? Oh, dahil tumawag ka at nagugutom ako, so ikaw na lang pagtitripan ko.
Ay, hindi magugutom, sayaw ka ng sayaw. Ano ba yan?
<laughs> Yan ang ano, pag nalilito ka sa buhay mo, yung hindi mo alam gagawin mo, sumayaw ka. Kasi nakakarating ka doon sa dimension ng sayaw eh. Nalilimutan mo yung buhay mo. <laughs> Diba?
Hmm.
Naghalo-halo na yung, naghalo-halo na yung gutom, desperation, frustration, diba?
Ba't ka naman nalilito? Pero gumagaling ka ng sumayaw.
Ah, diba? Yung sinasabi ko sa'yo, Sesh. Kasi naman nag-jacket ka ng mao ngayong araw na to, <laughs> talagang O F W yung sim, isa kang simbolo ng O F W. <laughs> Di ba ganyan?
<laughs>
Nakilala mo yung commercial ni ano, yung babalik ka rin, kay tagal mo nang nawala.
Grabe ka naman. Ang ganda kaya nito.
Di ba naka, nakamaong yun si Lando, galing siya ng airport na Maynila. <laughs> Yan ang outfit ng O F W. Natsambahan mo ngayon ang outfit mo talagang yan sasakto sa sa'yo talaga.
<chuckles>
<laughs> Overseas worker. Naka-jeans talaga ng maong ang mga overseas worker. Hmm. Isa ka ngayong certified na O F W.
What does O F W mean?
Uh, O F W anak. Ay naman magpapaliwanag na sa Inglesera kong anak. <laughs> O F W means Overseas Filipino Worker.
Mhm.
That means they are Filipino but they are not in the Philippines.
Working abroad.
They work overseas.
Oh. Oh, like you?
Everywhere. They work other world.
Uh, well, I'm not working here. Well, I work here. <laughs> Gulo ng paliwanag ko. I'm not overseas worker. I'm a, I'm a overseas mom and a worker.
Migrant.
So, I'm a overseas mom and worker. <laughs>
<laughs>
Mahirap ipaliwanag sa Inglesera mong anak, di ba? <laughs> Pero naitawid natin. Mukha siyang nasatisfied sa explanation ko. Bigla na lang siyang umalis eh.
Ah. <chuckles>
<laughs>
Sumayaw lagaw, salampak ka 'no?
Hmm. Ano kinakain mo, sis?
Pang O F W din.
Yeah, you did eat in my
Ano, ay,
<chuckles>
bedroom.
alam ko yan, yung mga O F W. Ay, sandwich yan. Yan, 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 ganyan nga. Kasi nagugutom ang mga O F W sa airport. That long flight, long layover. Yan ang talagang pambansang pagkain ng O F W. Ah, very easy.
Sandwich.
Sandwich.
<chuckles> Hmm.
Uh, natsambahan mo ngayon. Talagang ano ka, kasapi ka ng samahan ng mga O F W. Tapos yung buhok mo sis talagang ano, na perfect partition. <laughs> Diba? Yung talagang walang sasagabal sa trabaho mo ngayon. Mismong pati buhok mo hindi ka pwedeng abalahin ngayong araw na to sa trabaho. Diba? Ganda ng mga ano mo ngayon, talagang outfitan mo.
Hmm.
<laughs> Parang yung talagang walang haharang sa akin sa araw na to. Mapabuhok ko pa yan. Hindi ako pwedeng abalahin ngayon. <laughs> Busy ako sa work. <laughs> Ganyan ang outfitan mo ngayon, nate.
Parang yung ano ka 'no, bagong O F W na nagtatrabaho sa bahay.
Oo, tapos yung
<chuckles>
oo, diba? Biruin mo, ginapos mo lahat ng buhok mo ngayong araw na to. Wala talagang pwedeng umabala. <laughs> Pati mga coworker ko, <laughs> walang kakausap sa akin ngayon. <laughs> Marami akong i-hire ngayon. Marami akong pagtitiisang mga i-interviewin.
<chuckles> <chuckles> Mm.
Bilang ako ay sa H R, walang aabala sa akin <laughs> ngayon. Kailangan ma-hire ko lahat ng kailangan nila <laughs> sa opisina.
<chuckles>
Ngayong araw na to. Ito lang ang pahinga ko, yung pagkain ko ng pambansang, pambansang food ng <laughs> O F W.
<chuckles>